Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, may minomonitor tayong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan kaninang alas 3 ng umaga sa layong 210 kilometers silangan ng General Santos City. At nakapaloob ito sa ating Intertropical Convergence Zone. So itong ITCZ yung salubungan ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Dahil sa pinagsamang epekto nitong low pressure area at ITCZ, makakaranas tayo ngayong araw ng mga kaulapan at mataas na tsansa ng mga malalakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, Visayas, Palawan, pati na rin itong southern portion ng Bicol Region. Nananatiling maliit yung tsansa ng nasabing low pressure area na maging bagyo within the next 24 hours, pero patuloy nga yung ating monitoring sa weather disturbance na ito dahil magdudulot ito ng significant na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao and Visayas in the coming days. Dito naman sa area ng Luzon, dalawang weather system yung umiiral. Una, itong shear line o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin, magdudulot ng mga kaulapan at mga pag-ulan sa extreme northern Luzon. Samantala, silangang bahagi ng central and southern Luzon makakaranas rin ng mga pag-ulan, dulot naman ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko. So generally fair weather conditions ang ating inaasahan for Metro Manila and the rest of Luzon, maliban na lamang sa mga isolated rain showers or localized thunderstorms. Kaninang 5 a.m. nag-issue po tayo ng weather advisory. Ito yung ating 24-hour na rainfall forecast sa ilang areas ng Mindanao, Visayas at sa Palawan. So for today or for the next 24 hours, asahan natin itong mga pag-ulan na dulot ng low pressure area. Malalakas na pag-ulan, posibleng umabot ng 50 to 100 millimeters dito sa mga probinsya ng Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Camiguin at Misamis Oriental. At dahil nga inaasahan nating paggalaw o movement ng low pressure area na ito ay generally westward or west-northwestward. So inaasahan natin yung posibleng paggalaw nito dito sa northern portion ng Mindanao sa mga susunod na oras. And for tomorrow, possible na location na ng low pressure area, mag-emerge na ito sa may Sulu Sea. So for tomorrow, ito yung mga lugar na kung saan pinakamalapit sa magiging location nitong low pressure area, at ito rin yung mga lugar na makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan na dulot ng sama ng panahon na ito. So for tomorrow, magpapatuloy itong 50 to 100 mm sa pag-ulan, possible moderate to heavy rains over Palawan, Antique, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Misamis Occidental at sa Zamboanga del Norte. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar for today and tomorrow, ito yung mga lugar na shaded ng yellow, maging handa po tayo at alerto sa mga banta ng flooding at landslides dahil inaasahan natin na posibleng tuloy-tuloy ang mga pag-ulan na ating mararanasan within the next 2 days.
So ito yung magiging lagay na ating panahon ngayong araw dito sa Luzon. So dahil sa epekto ng shear line o yung convergence ng warm and cold air mass, asahan natin yung mga kaulapan at mga pag-ulan sa may Batanes and Babuyan Islands. Dito naman sa area ng Aurora at sa Quezon, dahil naman sa epekto ng easterlies, muli ito yung hangin na nanggagaling sa Pacific Ocean, makakaranas rin tayo ng mataas na tsansa ng pag-ulan. Ito namang southern portion ng Bicol Region sa may Albay, Sorsogon, Masbate, dahil naman yan sa epekto ng low pressure area, asahan na rin po natin yung mga kaulapan at mga kalat-kalat na thunderstorms. For Metro Manila and the rest of Luzon, asahan pa rin natin yung generally fair weather conditions ngayong araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Pero magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil posible pa rin yung mga isolated rain showers or thunderstorms throughout the day na kung saan mas mataas ngayon chance ng mga pag-ulan sa bandang hapon o sa gabi. Sa area naman ng Palawan, Visayas at Mindanao. So buong Palawan, Visayas at Mindanao makakaranas ng mga pag-ulan. So una nga itong eastern section ng Visayas at Mindanao dahil sa epekto nitong low pressure area. So dito sa area ng Caraga, Davao Region, pati na rin dito sa Eastern Visayas at Northern Mindanao, asahan natin yung mga malalakas na mga pag-ulan. So mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms over these areas. Meanwhile, for Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas, dito sa Central Visayas, Western Visayas at Negros Island Region, pati na rin dito sa nalalabing bahagi ng Mindanao, ay magpapatuloy rin itong mga kaulapan at mga pag-ulan na dulot ng ITCZ. So itong low pressure area na nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone, muli magdudulot ng mga pag-ulan at kaulapan sa malaking bahagi ng Mindanao, Visayas at sa Palawan. So yung mga nabanggit ko nga pong lugar kanina na may weather advisory, patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng flooding at landslides dahil ito yung mga lugar na pinakamaapektuhan ng mga malalakas na pag-ulan na dulot nitong low pressure area na posible nga gumalaw generally west-northwestward, tumawid dito sa area ng Northern Mindanao, and by tomorrow, yung low pressure area posible nandito na sa may Sulu Sea. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, walang gale warning na nakataas, pero iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag dito sa northern and western seaboards ng Northern Luzon dahil posible pa rin tayo makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. At ito naman yung ating magiging weather outlook sa mga susunod na araw. So for tomorrow, araw ng Lunes, magpapatuloy nga yung mga pag-ulan sa ilang areas ng Mindanao at Visayas, pati na rin sa ilang areas ng Southern Luzon. So dahil lang sa pagtawid nitong low pressure area dito sa northern portion ng Mindanao. Asahan natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dito sa western sections ng Visayas at sa Mindanao. So dito sa area ng Zamboanga Peninsula, possible dito sa area rin ng Central Visayas, Western Visayas, Negros Island Region, dito sa area ng Mimaropa at buong Bicol Region makakaranas ng mga pag-ulan for tomorrow. So unti-unti na mababawasan yung mga pag-ulan dito sa eastern sections ng Visayas at sa Mindanao, pero maging handa pa rin po tayo sa mga banta ng flooding at landslides. Pagsapit naman ng araw ng Martes, magpapatuloy yung mga kaulapan at mga kalat-kalat na thunderstorm sa dulot nitong low pressure area or at the very least yung trough o extension ng low pressure area dito sa bahagi ng Central Luzon and Southern Luzon including Metro Manila. So sa mga rehiyon po yan ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, buong Mimaropa at buong Bicol Region. So by Tuesday, possible yung low pressure area nandito na sa may West Philippine Sea sa kanluran ng Palawan. So ito yung time period na kung saan hindi natin inaalis yung posibilidad ng development into a tropical cyclone. So at which that time ay patuloy na itong lalayo palayo sa ating bansa. Pero ayun nga, yung trough extension ng low pressure area na ito posible magdulot ng mga pag-ulan at kaulapan sa malaking bahagi ng Central and Southern Luzon including Metro Manila. For Wednesday to Thursday, mababawasan na yung mga pag-ulan na dulot ng LPA at ITCZ. So generally improving weather conditions over most of Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Pero dahil naman sa epekto ng shear line, ay makakaranas tayo ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa may Batanes at sa Cagayan. Ito namang eastern section ng Luzon for the next 4 days ay generally fair weather ang mararanasan, pero since yung weather system na makakaapekto sa silangang bahagi ng Luzon ay yung easterlies o yung hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko, asahan natin yung increased occurrence ng ating thunderstorms, especially sa hapon o sa gabi.